Sa videong ito, pag-usapan natin kung paano mapapalakas yung panggilid natin, ano yung mga pwede nating i-upgrade or itono sa mga pyesa natin dito, at lahat ng dapat nating malaman bago natin galawin yung panggilid natin. Ang ating mga panggilid ay technical na tinatawag na CVT or Continuously Variable Transmission. Sa madaling salita, ito yung mga mechanism na may smooth na pag-transmit ng power mula sa ating engine papunta sa ating mga gulong. Kumbaga walang interruption or pag-shift ng mga gears na magaganap tulad ng mga manual na motorcycle. Kaya wala ditong primera, segunda, tresera at kwarta. Ang meron sa CVT natin ay smooth transition ng gears depende sa RPM natin. So bago ko ituro sa inyo kung paano palakasin yung panggilid natin, i-discuss ko muna sa inyo kung paano gumagana yung CVT or panggilid natin. Para nang sa gayon ay maintindihan nyo kung paano natin ito tono or palakasin yung panggilid natin. Kumbaga sa gitara, para malaman nyo kung ano yung dapat pihitin, itono or itama. So dito sa loob ng ating CVT ay meron tayong dalawang set ng assembly dyan. Ang nasa kaliwa ang torque drive assembly at ang nasa kanan naman ay ang pulley assembly. So nagmumula yung pinaka-power natin dito sa ating crankshaft or tinatawag na sigunyal. So parang ito na yung pinaka-output or yung ginagawa ng ating makina sa loob, ang mapaikot itong sigunyal natin. So nagdedepende yung kayang ibigay na RPM, horsepower or torque ng ating crankshaft depende sa CC ng mga motor natin. Kaya naman in short, the more na mas mataas yung CC, the more na mas malakas yung power ng kanilang mga crankshaft, kaya mas mabilis yung mga yon. Pero dahil nga naka-CVT tayo, may paraan tayo para i-modify or palakasin yung panggilid natin. So mula sa ating crankshaft, itatransfer niya yung kanyang RPM or yung kanyang pag-ikot dito sa ating pulley set or pulley assembly. By the way, ang ibig sabihin pala ng RPM ay revolution per minute. Sa Tagalog, pag-ikot na kayang gawin sa loob ng isang minuto. The more na mas mataas yung RPM or pag-ikot, the more na mas kaya nitong magbigay ng mas malakas na power. So balik na tayo dito sa ating pulley assembly. Kapag na-transfer na nga ng ating sigunyal ang kanyang RPM or power dito sa ating pulley assembly, itatransfer na niya yung kanyang power or RPM papunta dito sa belt na siya namang dahilan para matransfer yon dito sa ating torque drive assembly. At pag nagkaroon na ng sapat na power yung ating torque drive assembly, sa pamamagitan ng clutch lining ay iipitin na niya yung bell na siya namang magiging dahilan para umikot na yung ating gulong. Sa madaling salita, mula sa ating crankshaft, yung ating mga assembly yung magiging tulay para mapaikot natin yung ating gulong. So isa-isahin pa natin yung mga kada assembly dahil may mga parts pa to sa loob. So dito sa gitna yung crankshaft natin, tas ito yung pulley assembly natin. Kung makikita nyo, meron pa siyang kahati, meron pa siyang partner. So yung partner niya na to, sa likod niya, meron siyang backplate na tinatawag natin. So pag tinanggal natin yung backplate na yan, Meron tayong makikitang mga flyballs at bushing. So yung mga flyball na yan, sabay na umiikot yan, kasamang umiikot kasama ng pulley assembly natin. So kapag mas malakas yung ikot or yung RPM, umaangat yung mga bola natin, dahan-dahan silang umaangat. The more na mas mataas yung RPM, the more na mas umaangat yung mga flyball natin na yan. So ngayon pag-usapan natin, ano nga ba yung purpose ng mga bola na yan at nandyan yan? Ano nga ba yung nagagawa niya para sa ating panggilid or sa pag-transfer ng RPM or power para sa ating mga motor? So eto, para explain sa inyo, yung mga bola na yan, kahit wala yan dito sa ating pulley set, iikot yung ating pulley set. Ang kaso, magkakaroon ng fix na power dito sa ating pulley set dahil yung mga bola na yan ay yung nagpapa-delay or nagpapagalaw sa ating belt. Kumbaga sila yung rason kung bakit yung ating belt dito sa ating pulley assembly ay tumataas, bumababa. So eto, explain ko sa inyo kung bakit umaangat or bumababa yung ating belt sa pamamagitan ng mga flyball or bola na yan. So kagaya ng sinabi ko kanina, yung ating mga flyball gumagalaw yan kapag bumibilis or lumalakas yung RPM natin. So natatakpan yan nitong ating backplate. So may connection yan, yung dalawang yan. So kapag umangat itong mga flyball natin, sumampa yan sa taas, bumilis yung RPM. So ayan, angat yan, di ba? Tatakpan natin siya ng backplate. So kapag umangat yung mga bola natin na nandun sa loob, aangat din itong backplate natin. So ayan, kung mapapansin nyo, tataas din yan. Siyempre, iuusog siya ng bola natin. So kapag inusog na siya or inangat na siya ng bola natin, makikita natin itong bushing natin dito sa gitna is gagalaw din yan. So papasok siya paloob. So ganun yung mangyayari dito. So pag nagkaroon na ng sapat na RPM yung ating bola, aangat na yan, sasampa na sa taas, tutulak niya na yung drive face. Yung ating bushing naman is papasok na dito sa ating pulley set. So lulubog na tong ating bushing na yan. So ano naman yung kinalaman ng mga paggalaw na yon para sa ating CVT? May magagawa ba yon para mapalakas yung ating panggilid? So para mas magets nyo yung kinalaman ng mga yon, eto, ididikit ko yung drive face natin. So ito yung drive face at ganito yung posisyon niya sa ating CVT. So kapag po sumampa yung bola sa taas, natulak yung backplate, papasok yung bushing natin. Itong drive face at saka yung ating pulley set is magkakaroon ng close contact. Kung makikita nyo, maglalapit yung dalawang yan. So pagpasok ng bushing.
So yun, ganun yung mangyayari kapag sumampa na yung bola at itinulak niya yung backplate. Papasok yung bushing, maglalapit yung dalawang yan. So para mas maintindihan nyo, the more RPM, the more na mas paaangatin yung bola, the more na mas didikit yung ating drive face dito sa kabilang pulley set. So the more RPM, the more na magdidikit yung dalawang yan. So ano naman yung kinalaman nun? So kung matatandaan nyo, merong belt na nakalagay pa dyan dito sa loob. Nakaipit yan sa ating drive face at sa ating pulley set. So kapag nagkaroon na ng mataas na RPM, ang mangyayari dito ay pipisain nila yung belt, yung dalawang yan, yung drive face natin at yung pulley set. Ibig sabihin, iluluwa nila papunta sa taas yung ating belt. Kumbaga, ganito yung itsura niyan pag side view. So kapag low RPM or hindi pa gumagana yung motor, nakasampa pa yan dito sa ating bushing. So dahil iniipit yan ng drive face natin, so dahil tumataas nga yung RPM natin, yung bola natin umaangat, inaangat niya tong drive face natin dito or yung ating backplate I mean. Yung ating belt dito, aangat yan. Siyempre, pipisain niya yan. Pupunta yan sa maluwag na part. So dahil yung dulong part or yung pinaka-outer part ng ating drive face or pulley set, yung maluwag, dun siya pupunta. So yun yung nangyayari kapag tumataas yung RPM, lumalabas or lumuluwa yung belt papunta sa labas or outer ng ating drive face at pulley set. Kasi kung makikita nyo rin dito, may inclination yung ating drive face at pulley set. Kaya naman luluwa talaga yung belt natin at ilalabas niya hanggang sa mapunta siya sa dulo. So the more na mas mataas yung RPM, the more na iluluwa niya yung ating mga belt. Ganun lang kasimple para magets nyo. So yun na yung pinaka-purpose ng ating pulley assembly, yung iangat yung ating belt papunta sa taas. Kapag nasa pinakataas na kasi yung ating belt, malakas na yung power ng ating pulley assembly para i-transfer yung RPM papunta dun sa kabila, dun sa ating torque drive assembly. So yung naging factor dito para maiangat natin yung belt is yung ating mga flyballs, di ba? So yun yung pinaka-factor para magkaroon ng timing para agad na maisampa yung belt sa taas. The more na mas mabilis na maisampa yung belt sa taas, the more na mas maganda kasi mas malakas yung arangkada nun. Ibig sabihin, maganda yung ginagawa ng flyballs na pag-angat. Kaya naman masasabi kong yung flyballs yung pinakauna-una nating itotono or i-upgrade kung sakali man gusto natin mapalakas yung arangkada or bumilis yung ating mga motor. So yung mga flyballs kasi merong iba't ibang sizes yan. Merong mas magaan, merong mas mabigat. So yung konsepto kasi niyan, Kapag mas magaan kasi yung bola, mas mabilis siyang aangat kumpara sa standard na bigat. Halimbawa, yung 13 grams, mas mabilis siyang sasampa sa taas kumpara sa 15 grams. So, ganun yung mangyayari. So, kaya naman, kapag mas mataas sumampa yung magaan na bola dito sa taas, matutulak niya na yung backplate, uusog yung bushing, at mabilis natin mapapaangat yung belt, which is magbibigay sa atin ng mas mabilis na arangkada. So, gawin na natin standard siguro yung sinet ng manufacturer. Halimbawa, kung 15 grams yung sa 125, kapag gusto natin ng mas mabigat, 16 grams yon. Mas magaan, 14 pababa, mga ganon. So, eto, dahil 15 grams to, sapat lang yan para maisampa yung ating belt dito sa taas. Sapat lang yung time niya para maiangat, maisampa yung belt nga. So, kapag gumamit tayo ng mas magaan na fly balls, kumpara dito sa standard, halimbawa 15 to, gagamit tayo ng 13, mas mabilis siyang aangat sa taas dahil medyo magaan nga siya sa high RPM, mabilis siyang mapupunta sa itaas at yung belt natin mabilis na sasampa papunta rin sa taas. Kasi pag gumamit tayo ng mas mabigat na bola sa standard, mas babagal na yung pagsampa ng belt papunta sa taas. Mas mabagal na kasi yung pagsampa ng bola natin papunta sa taas. Hindi niya na matutulak agad yung ating backplate. Kaya naman doon mararamdaman natin na kapag nagpabigat tayo ng bola sa standard, mas mabagal na yung arangkada natin. So yun yung number 1 na pwede nating itono dito sa ating panggilid, bola. So dito sa ating pulley set bukod sa bola, ang pwede pa natin i-upgrade dito ay yung mismong pulley. So etong pinaka-pulley, ito yung housing ng mga bola natin. So meron kasing kalkal pulley na nabibili kung saan yung lalim ng bola nila or yung pinagsasampahan ng bola is minomodify nila. So basically ang ginagawa nila doon, nilalagyan nila ng ekstrang daanan dito sa may bandang dulo or sa taas para magkaroon pa ng ekstrang daanan yung bola para umangat. Ang ending ang mangyayari nun, mas iaangat pa nila yung ating mga backplate at magkakaroon na ng ekstrang dulo or ekstrang arangkada yung ating motor. Kumbaga may top speed na siya dahil meron pang ekstrang daanan yung ating mga bola. So minsan kasi pag bumili tayo ng kalkal pulley, pero minsan hindi rin, kasama na yung pagka-incline nito or yung lalim nito, ayan no, yung pagka-slant nitong ating pulley at saka yung drive face yung kabila. So kasama na yun minsan. May factor din kasi kapag medyo malalim yung part na to or nakapa Palubog. So pag mas malalim kasi yan or medyo nakaslant, mas nakaslant, yung belt natin mas mabilis umangat kasi pag pinisa natin yung belt natin, pag piniga natin, inipit natin, mabilis siyang angat kasi mas malalim yung part na taas, yung out. So ganito yung nangyayari, yung backplate natin mas iaangat pa niya. So sa mga kalkal pulley na yon, mas malaki yung radius nila kaya mas masasampa pa yung mga belt pataas. Kaya magkakaroon talaga ng arangkada at top speed sa mga ganon, mga kalkal pulley na yon. So yun yung pangatlong factor na pwede nating tignan kapag magtotono or magpapalakas tayo ng panggilid. So punta na tayo dito sa torque assembly natin or kung minsan tinatawag na clutch assembly. So mamaya explain ko sa inyo saan yung clutch assembly dyan. So yung posisyon ng belt natin dito is nakaluwa siya, nasa pinakalabas, no? Nasa pinaka-outer. Dahil kung mapapansin nyo, nakaipit kasi yung torque drive assembly natin, nakadikit sila, nakaipit. So ang rason kung bakit magkadikit agad yung ating dalawang torque drive is para hindi dumulas yung ating belt. So yung nag-iipit sa kanila is yung nandito sa loob, which is yan yung center spring natin. Ayan, yung nasa loob. Mamaya babaklasin natin to para makita nyo. Kapag wala kasi tayong center spring dyan, yung ating belt dito sa ating torque drive is iikot-ikot lang, dudulas lang yan dyan. So kaya kailangan talaga natin ng center spring dyan. So para mas maintindihan nyo, binaklas muna natin or tinanggal muna natin itong clutch assembly natin. So itong nasa taas, yan yung clutch assembly natin. Tapos bubungad sa atin yung ating napakalaking center spring na nakadikit sa ating torque drive. So ito, explain ko ulit yung sinasabi ko kanina. So yan, bumubuka yan. Ayan, kung makikita nyo, lumuluwag yan. Yung nag-iipit sa kanya is yung ating center spring. So yung ating belt is papasok lang dyan kapag nakabuka yan yung ating torque drive. So para mas magets nyo, meron tayo ditong sketch kung saan makita natin yung posisyon ng belt dito sa ating pulley set, pulley assembly at saka dito sa ating torque drive assembly. So ito, pag low RPM, nakasampa pa yung belt dito sa pinakataas, di ba? So yan, pag low RPM, naka-stable pa lang, naka-neutral. So kapag naman nasa high RPM na tayo, nakasampa na sa taas yung belt sa ating pulley set, mababa na or nakapasok na dito sa ating torque drive assembly, ganito yung itsura niyan. So high RPM na, mabilis na yung power, papasok na yung ating belt. So kapag nakapasok na kasi yung ating belt dyan, malakas na yung power. Pwede na niyang i-transfer yung power dito sa ating clutch bell or dun sa ating clutch assembly muna. So in short, more power, more RPM, papasok yung belt dito sa ating torque drive. So kapag mababa RPM, sara, mataas RPM, bubuka yan. So ganun yung nangyayari dito.
Yung center spring natin is mayroong purpose kung bakit nandyan yan. Kagaya ng sinabi ko kanina, para maisara to at yung belt natin is nakaipit para sumabay yung ikot ng belt dito sa ating torque assembly. Pero bukod doon, meron pang ibang purpose yung ating center spring. So dahil iniipit ng ating center spring yung ating torque assembly, may kinalaman yan para bumuka ng maaga or sumikip ng maaga yung ating torque drive. So yung sinet ng manufacturer natin para dito is sakto lang para lumabas, lumuwa or pumasok yung ating belt na yan. So saktong-sakto lang. So ngayon, pwede natin itono yung ating center spring, no? Pag kasi naglagay tayo ng mas matigas na spring kaysa dun sa standard, yung magkakaroon yun ng pagbabago dito sa pagbuka at pagsara nga nitong ating torque drive assembly. So kapag mas matigas or mas mataas yung RPM ng nilagay natin na center spring, mas mabagal yung pagbuka ng ating torque drive. So sa high RPM, mahihirapan siyang pumunta sa gitna. Mas mahina yung power, mas matagal yung transfer ng power. So dahan-dahan siyang bubuka, pero dahil nga matigas yung spring, mabilis naman siyang babalik sa dating posisyon. So in reality, kapag matigas yung center spring natin, mas mabagal tayong makakuha ng arangkada. Ibig sabihin, dahan-dahan lang umaangat yung speed meter natin dahil matigas yung center spring, pero mabilis naman itong bumalik, kaya naman makakuha tayo agad ng free wheel kung sakali man hininto natin yung pagsisilinyador dahil agad ibabalik ng ating center spring yung ating torque drive sa pagkakaipit niya. So yun yung mangyayari sa reality. Matigas na center spring, mabagal yung arangkada, mabilis na free wheel or pag-ipit ng torque drive. So tandaan lang natin dito na kapag bumalik na sa dating posisyon yung ating torque drive or yung ating belt is nakasampa na ulit sa dating posisyon, mabilis tayong magkaroon ng free wheel. So what if naman pag mas malambot na center spring? Ang mangyayari nun, mabilis yung pagbuka pero mabagal yung pagsara. So dahil nilalabanan ng ating belt yung ating center spring na malambot, mabagal siyang sumara. So hindi kaya ng center spring itulak agad-agad yung ating belt. So malakas siya sa arangkada, ibig sabihin, kasi mabilis bumubuka yung ating torque drive. Yung ating belt agad nakakasampa sa pinakagitna, which is yun yung goods para sa kung gusto mong makuha ng mataas na RPM or mabilis na arangkada.
So, kaya naman masabi natin yung center spring is factor para makakuha tayo ng arangkada. So, ang payo ko lang sa inyo, kumuha kayo ng mas malambot kaysa sa standard. Huwag na kayong magkakaroon ng mas matigas na center spring kaysa sa standard nyo. Halimbawa, 800 RPM yung center spring nyo. Gumamit kayo ng mas malambot, mga 700, 600. Huwag nyo dadagdagan. Kasi pag mas dinagdagan nyo yung tigas ng inyong center spring, mas madedelay yung inyong arangkada. Mas mahirap magkaroon ng mas magandang RPM or power. Next naman natin pag-usapan or yung pwede nating itono i-upgrade is itong clutch spring natin. So basically nakalagay itong clutch spring natin dito sa ating clutch assembly. So ito na yung halos pinakahuling part kung saan itatransfer yung power mula sa ating crankshaft. So from pulley set, papunta sa belt, papunta sa ating torque drive, papunta naman dito sa ating clutch assembly. So yung ating clutch assembly, kapag nagkaroon na ng sapat na RPM na nakuha niya sa ating torque drive. So ito, explain ko yung partnership between ng clutch assembly at saka ng torque drive natin. So kung matatandaan nyo, yung sinabi ko kanina, pag bumuka na itong ating torque drive, ibig sabihin malakas na yung RPM. Yung belt natin nasa pinakagitna na, no? So yun na yung part na mataas na yung RPM, malakas na yung power. So in short, kapag bumuka na yung ating torque drive, yung center spring natin, iipitin niya yung clutch assembly natin. So ang mangyayari nun, magkakaroon na sila ng engagement at matatransfer niya yung power papunta sa ating clutch lining. So kapag na-transfer na yung mataas na RPM or yung power dito sa ating clutch lining, bubuka na yan. So tatlo yung ating mga clutch lining na yan. Bumubuka yan kapag sobrang bilis na ng ikot or mataas na yung RPM natin. So kapag bumuka na, kagaya ng sinabi ko sa first part ng video, iipitin niya na yung bell, which is magko-cause na iikot na yung gulong. So sa pagitan ng ating mga clutch lining, meron tayong tinatawag na clutch spring. So may standard na tigas din yan. So kapag yung ating clutch spring ay tinaasan nating RPM or mas pinatigasan natin yung ating mga clutch spring na yan, yung mangyayari, madedelay yung pagbuka ng ating mga clutch lining na magko-cause na madedelay din yung pag-ipit niya sa clutch bell at madedelay yung pag-ikot ng gulong natin. Pero dahil matigas yung ating clutch spring, mabilis babalik sa dating lining na magko-cause naman ng free wheel. So kapag naman malambot na clutch spring yung ginamit natin, mas malambot, mabilis bubuka yung ating clutch lining. So at low RPM, medyo nakabuka na yan, lalo na kapag high RPM. So for summary, ganito yung matigas na clutch spring. Mabagal dumikit sa bell, Mabilis naman bumalik sa dati. So for conclusion dito sa clutch spring, kung gagamit man kayo or magpapalit kayo ng clutch spring, gusto nyo i-upgrade, gusto nyo itono, gumamit kayo ng mas malambot ng konti kaysa dun sa standard na nakalagay sa motor nyo. Huwag kayong gagamit ng mas matigas. Kagaya lang yan ng concept ng center spring natin. Basta tandaan nyo sa mga spring natin, mas malambot, mas maganda. Huwag lang mas matigas, magde-delay yun sa ating arangkada. So tandaan nyo rin pala na kailangan nyo mine-maintain yung mga clutch lining nyo ha. Hindi lang yung clutch spring natin. So eto, kapag pudpud na yan, hindi na niya talaga iipitin yung bell natin. So kulang na yung kapal niya para ipitin yung bell natin. So kapag pudpud na, palitan nyo na. So huwag kayong papalit ng agad-agad ng clutch spring lang. Baka akala nyo yun lang yung problema. Minsan yung clutch lining din. Basta tingnan nyo yung kapal, kapag goods pa, pwede pa. Pero kapag kulang na sa kapal yan, hindi na talaga iipit sa bell yan. Yan na yung nakakapagbawas ng arangkada natin at dulo, tsaka yung hatak, yung clutch lining kung minsan. So kapag wala na yan, talagang bakal to bakal na yan. Wala na talagang magpapaikot ng clutch bell nyo at ng inyong gulong. So for conclusion na maibabahagi ko sa inyo, nakadepende sa CVT natin yung magiging bilis or performance ng mga motor natin. Kaya kung mapapansin nyo, lahat ng mga motor na 125, pare-parehas naman na 125, pero magkakaiba ng arangkada, magkakaiba ng top speed. Minsan, nasa pagtotono lang yan kasi kung minsan mabigat tayo, kailangan natin ng hatak. Kaya nagpapalit tayo ng bola, ng clutch spring, ng center spring, at ng kung ano-ano. Nagtotono tayo ng ating panggilid. Wala akong best na setting na maibabahagi sa inyo dahil lahat yan trial and error. Ang akin lang, nabigyan ko kayo ng idea kung ano yung mga pwede nating i-adjust, itono, i-upgrade, or papalitan para nang sa gayon makuha natin yung arangkada na gusto natin or hinahanap natin sa ating motor. Nasa atin lang kung paano natin pakikiramdaman kung ano yung best para sa atin at yung maganda para sa pakiramdam natin. Comfortability kumbaga. Ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Usapang CVT Panggilid.